Marami sa inyo nanonood ng video ko na gusto talaga magkaroon ng gym. Pero ang problema talaga nila is yung kakulangan sa kapital. So, ito yung video na dapat mong tapusin. So, meron tayong nakausap na isang bangko. PM nyo kami ha. I-PM nyo kami para ma-send ko sa inyo yung details. Itong bangko na to is willing magbigay ng collateral loan, non-collateral loan, at personal loan. Ang personal loan, wala rin collateral yan. Tutulungan namin kayo, i-refer namin kayo doon sa mga tao na mag-aasikaso na to, doon sa mga tao na tumutulong sa amin para makapag-raise kami ng funds dito sa Gym Republic. Sila rin yung pwedeng tumulong sa inyo para makapag-raise kayo ng funds. Pero remember, gagawin nyo is application lang. So may mga requirements sila. Hindi ito garantiya na mapapautang nila kayo. So may mga requirements no na kailangan kayo isubmit. Pero napakalaking bagay na nito. Kung gusto nyo ng housing loan, pwede rin dito sa bangko na to. Tapos, i-apply nyo rin lang. Tapos, kagaya na sabi ko sa inyo, pwedeng yung bahay na housing loan na gagawin nyo, pwedeng sa ilalim na andun yung gym nyo, tapos sa taas yung inyong bahay.